Nagbigay buhay ang isang tulad ko ng dahil sa'yo. Nabigyan ng direksyon ang buhay ko ng dahil din sa kanya. Ang kanyang pag-aalala ang siyang nagpatatag at humubog sa aking pagkatao. Ang kanyang pagmamahal at pang-unawa ang siyang patuloy na nagbibigay kapanatag sa puso kong bagabag. Kilala niya ako mula ulo hanggang paa. Talos niya ang laman ng isip at puso ko. Ramdam niya kapag ako'y malungkot at ramdam din niya kapag ako'y masaya at nagagalak. Ang kanyang mga pangaral at pangungusap ang siyang nagbigay pundasyon sa mga prinsipyong isinaalang-alang ko para mabuhay ng tama at patas. Sa kanya ko natutunan ang kahalagahan ng pagbabagahian. Sa kanya ko rin natutunan yung kahalagahan ng paggalang sa Diyos at sa kapwa. Siya ang nagbigay linaw sa kalituhan ko sa isip. Siya ang nagbigay liwanag sa madilim na bahagi ng buhay ko. Wala siyang sawa sa pag-intindi, pagmamahal at pag-aalaga. Iba talaga si nanay. Ang buhay ng isang ina ay ang kanyang mga anak. Wala silang hangad kundi mapabuti ang kinabukasan at mailagay tayo sa maayos. Isa sila sa pinakamagandang biyaya galing sa Diyos. Salamat, Nanay. Pagpupugay sa mga ilaw ng tahanan.